Gamit na po namin yung palayok na binili ni Mr. Magluluto kami ng sinigang na isda. Matagal niya na talagang gusto magluto sa palayok eh. Minsan, pangat naman yung iluluto namin. Tikman natin. First time ko lang makakakain ito. Sinigang sa palayok. Ito po yung isda oh. Itong isda po pala nito, ano to, Maya. Maya original. Oh, sarap nito. <laughs> Sarap ngayon ko pala. First time ko pala makakakain ng sinigang na isda sa palayok. Nakita ng anak ko, sabi niya ano daw tong palayok. Sabi ko lulutuan ng sinigang. Ayan. Maya po yan yung isda na yan na iluluto natin sinigang. Tikman natin. Sarap nito. Masarap. Itong ulam namin ngayon. Sinigang na isda. Tingnan natin kung luto na yung sinigang ko. Konting kulo lang naman to, gawa ng isda lang itong niluto natin. Ayan, okay na yan. Kulo na siya ng sobra. Okay, pwede na. Tayin na natin. Kain na po tayo. Ayan o.
Halika na, kain na.
Kain na. Ito na yung niluto namin, sinigang.
Doon ka na, sakay mo sa ano.
Tapos nagdagdag kami ng tosino.
Stroller.
Kain na po tayo.
Kain ka na. Kain ka na.
Ka na doon.